So, pagkatapos namin doon sa Watson guys, pumunta naman kami dito sa Mr. DIY. Kung meron kaming mahahanap dito na hairpin. Ayan, Mr. DIY. Ganda ng mga ano nila dito guys, oh. Yung arrangement ng mga ano nila. Napakaganda. Ayan, oh. Organized na organized talaga.
Meron, nandito oh.
Nahanap mo na?
Ha?
Ayun, nakita na daw yung hairpin guys.
Oo, dito.
Where? Ganda dito. Ayan.
Saan?
Oh, dito yung mga hairpin.
Ganun pa rin.
Ayan, mga ipit guys. Kailangan ng hairpin para sa buhok ni Shaira.
Ayos na to, no? Dami na to eh. Hindi ko alam kung magkano yun eh.
Asan yung hairpin?
Dagdagan mo lang isa, baka hairpinan pa yung mga ano nila ni ate mo.
Ate, paano bang tali ko?
Ano na lang, pabuo ba? Mag-search tayo sa ano.
Ito, oh, hairpin.
Magkano ba isa niyan?
Hindi ko alam.
Ay, na ito ah. Malaki yan eh. May load ka ba?
Ito na lang sa akin, no?
Dili.
Ito sa akin, dali na.
Malalaki ba yun? Maliliit pa eh.
Maliliit. Maliliit
Ito
Pareho lang eh.
yan.
maganda porma eh.
Ano, ano, ano.
Tingin?
Iyap ito, wait.
Yan.
Saan mo ba yan kinuha?
Maganda, maganda porma nito. Ito. Yan, plain lang ba yan?
Wait, oh, wait, wait.
Saan ba ito nakuha?
Ma, pwede na yan.
48 pieces.
Huwag na, ma.
Yan.
Huwag na yan.
Plain.